Uri ng maikling kwento. Maaari nating iuri ang mga kwento sa mga sumusunod. Salaysay. Ang kwentong ito ay hindi nagtataglay ng nangingibabaw na katangian, hindi nagmamalamis bagamat masaklaw, timbang na timbang ang mga bahagi, maluway at hindi apurahan ang pagsasalaysay. Halimbawa nito ay ang Rip Van Winkle na isinulat ni Irving. Kwentong katutubong kulay. Dito naman, ang binibigyang diin ay ang kapaligiran at ang mga pananamit ng mga tauhan. Pati na rin ang kanilang pamumuhay at hanapbuhay sa binanggit na pook. Isa sa mga halimbawa nito ay ang kwentong Suyuan sa Dagat ni Macario Pineda. Kwento ng pakikipagsapalarang maromansa. Ang atensyon o interes ng mga mambabasa ay nasa balangkas sa halip na ang mga tauhan. Mas binibigyang pansin ang mga pangyayaring bumabalot sa pangunahing tauhan ng kwento. Isang magandang halimbawa nito ay ang Three Beautiful Princesses ni Irving. Kwentong madulang pangyayari. Ang kwentong ito'y mas binibigyang diin ang kapanapanabik at mahahalagang pangyayari na magpapabago sa kapalaran ng tauhan. Halimbawa nito ay ang Bahay na Bato ni Antonio Rosales. Kwento ng kababalaghan. Ito ay uri ng kwentong nagbibigay ng kasiyahan sa mga mambabasa. Napapaloob dito ay ang mga kwentong hindi kapani-paniwala na kung saan ang paniniwala ng pangunahing tauhan ay taliwas rito. Kwentong katatawanan. Ang kwentong ito ay nagbibigay aliw at nagpapasaya sa mga mambabasa nito. May kabagalan ito at may pangilang-ilang paglihis sa balangkas at galaw ng pangyayari. Halimbawa nito ay ang Tubig sa Buslo ni Mateo Cruz Cornelio. Kwentong sikolohiko. Uri ng kwentong kung saan ay ipinadarama sa mga mambabasa ang damdamin ng isang tao sa harap ng isang pangyayari o kalagayan. Ito ay bihirang isulat dahil sa may kahirapan ang paglalarawan ng kaisipan. Halimbawa nito ay ang Dugo at Utak ni Cornelio Reyes. Kwento ng tauhan. Dito ay ang tauhan na ang binibigyang pansin upang sila'y mabigyang unawa ng mga mambabasa. Halimbawa nito ay si Ingkong Gaton at ang Kanyang Kalakihan ni Serafin Guinigundo. Kwento ng katatakutan. Ang pinupukaw rito ay ang damdamin ng mambabasa sa halip na ang kilos ng kwento. Naglalaman ng mga pangyayaring kasindak-sindak at makapigil hiningang kwento.
Kwento ng talino. Ang mahusay na pagkabuo ng balangkas ang umaakit sa kawilihan sa mga mambabasa sa halip na ang tauhan o ang tagpuan. Ang sumusulat ng ganitong uri ng kwento ay kailangang lumikha ng masuliraning kalagayan upang mamahay sa alinlangan o sa dilim hanggang sa mga takdang oras ay sumapit na ang paglalahad ng kalutasan. Ang kwento ukol sa paniktik ay ang halimbawa ng kwento ng talino.